Hi everyone! It's me, Lincoln Eserio, aka Chenlinks, at welcome, welcome back to my channel. So, sa mga baguhan pa lang, my channel is all about Lucky Charm, mga pampaswerte, at higit sa lahat sa mga usapang mga Piyao bracelet at kung anik-anik pang mga paniniwala. So, kung kayo po ay mahilig sa mga pampaswerte, mga Lucky Charm, this channel is just right for you. Gawin nyo na lang po ay mag-subscribe. And then, pagkatapos ng subscribe, i-click nyo yung notification bell para ino-notify po kayo ni YouTube na every time meron ako mga bagong video na katulad nito na i-upload or ilalabas sa aking YouTube channel. So, doon sa mga nakabili na sa aking online Lucky Charm store, thank you, thank you. Walang hanggang pasasalamat. Alam kong kulang pa itong pasasalamat na to doon sa mga nagtiwala sa akin, sa mga bumili po sa akin, sa aking online FB page. So, nandoon po lahat po ng aking mga iba't ibang klaseng available na Lucky Charm sa aking FB page. It's Lincoln Eserio. Just type Lincoln Eserio at i-browse nyo na lang po doon at nandoon na po yung mga iba't ibang klaseng mga item ko. Particularly mga Piyao bracelet po. Okay? So, again, thank you so much doon sa mga nakapag-purchase na po. So, kung kayo po eh nagbabalak bumili sa akin, mag-PM lamang po kayo. It's Lincoln Eserio, or you can reach me out through my cell phone at 0923-416-5082. Huwag po kayo mahihiya kung may mag-i-inquire po kayo regarding po sa mga price. Punta lamang po kayo sa FB page. Doon po kayo mag-send ng message sa akin sa Messenger. It's Lincoln Eserio. Okay? So sana po eh wala akong nakalimutan ng mga banggitin, ano? Okay? So ngayon, let's start our topic for today. Siyempre, mabilisan lang po ito. Okay? Kasi may mga nagko-comment na rin po sa akin regarding po sa mga Piyao ring. So alam naman po natin itong mga nakaraang buwan, eh talagang unti-unti na po nakikilala yung ating Piyao ring. Okay? Kasi nagsimula po yan sa mga Piyao bracelet. So ngayon, ito po yung aking citrine Piyao bracelet. Okay? So ngayon, medyo nagiging popular na po ang mga Piyao ring. So may mga nagtatanong po sa akin, ito po yung isa sa pinakasample ko ng mga pinaka-bestseller kong Piyao ring. And again, this is also available na sa aking FB page. Just visit my FB page, it's Lincoln Eserio. So may mga nagtatanong sa akin, nagko-compile na po yung mga tanong nila regarding po sa mga Piyao ring. Kasi wala po silang idea kung paano ba ito gawin, paano ba ito suotin, or whatsoever. So the question is, how to wear the Piyao bracelet. Okay? So bago po ako mag-start, bago ko po magsabi kung ano po yung mga nalalaman ko, disclaimer lamang po, lahat po ng mga sasabihin ko ay this is based on my own knowledge, my own opinion, at higit sa lahat, based on my research and experience as well. Kasi nga, nag-aano rin po ako, nagsumusuot din po ako ng mga Piyao ring. Okay? So ito po yung pinaka-sample ko. This is the silver Piyao ring and this is the gold brass Piyao ring. So ngayon, ilalagay ko po dito sa aking screen yung mga iba't ibang klaseng mga Piyao ring. Ayan, from 1 to 9, kung di ako nagkakamali. Okay, available na po lahat yan sa aking FB page. Mamili lamang po kayo at lahat naman po ng aking mga lucky charm ay idadaan ko po. Okay, kung kayo po ay magbibili or magpa-purchase sa aking online Lucky Charm store, idadaan ko po siya. Nasa likod po yung aking cleansing bowl at activation bell po. Okay, so ito po siya. So lahat po ng mga bibili sa akin, lahat po ng Lucky Charm, idadaan ko po dito sa cleansing bowl at activation bell po. Okay, so now let's start our topic for today. Now the question is, yung medyo marami na po nagtatanong sa akin, and I really don't know kung may mga nakagawa na ba ng ibang video regarding po dito sa Piyao ring. So the question is again, how to wear the Piyao ring, okay? Again, based on my experience po ito at based on my research, okay? So kumuha po tayo ng sample. Ito po yung Piyao ring. Okay? So kung papansinin niyo po, ito po yung ulo, yung may coins, may kagat-kagat na coins. Ito po yung Piyao, ito po yung ulo, ito yung puwitan. Okay? So the question is number 1, saan po isusuot ang inyong Piyao ring? Okay? So the answer is, wear it on your dominant hand, same as Piyao bracelet. Okay? Kung saan po kayo nagsusulat, kung saan po kayo pumipirma ng kontrata or mga mahahalagang papeles or mga kontrata pa, kung ano-ano pang mga important documents, doon nyo po isusuot. Halimbawa, dito po kayo nagsusulat. Halimbawa ako, dito ako nagsusulat ng kontrata, ng mga... So in short, ito po yung dominant hand ko. So kung ito yung dominant hand ko, dito nyo po isusuot ang inyong Piyao ring, okay? So, syempre follow-up question, saan sa mga daliri or saan sa mga limang daliri isusuot ang Piyao ring, okay? So, isusuot nyo po ito, okay? Again, disclaimer lamang po, baka mamaya may iba dyan, may pumalag or magbida-bida. Again, this is based on my knowledge, my opinion, and based on my experience. Isusuot nyo po ang inyong Piyao ring, any design ba yan, basta Piyao ring. Okay, isusuot nyo po ito sa inyong hintuturo or dito sa inyong middle finger or yung, ewan ko kung ano tawag Tagalog dito, hinlalato ba? So, just comment down below kung hinlalato ba. So, isusuot nyo po, it's either dito sa hintuturo at sa hinlalato. Bakit kamo dito? Okay? Kasi hintuturo, it symbolize kung kayo po ay mga boss, di ba pag ang mga boss, yung mga may matataas na posisyon, di ba nagtuturo sila sa mga kanilang empleyado, sa mas nakakababa. So, parang ito po yung sinisimbolize niyang kapangyarihan, posisyon, okay? So, ito din po yung nagpapa, ano ng, ano ba sa Tagalog yun? Yung parang, Nakalimutan ko na siya, basta may tawag po sa Tagalog yon. Okay, ito po yung sinisimbolize ng mataas na antas sa lipunan, boss, leader. Ito po yung nagsisimbolize ng power or strength. Okay? So, kailangan isuot nyo po dito sa hintuturo or dito sa middle finger or sa hinlalato. Bakit sa hinlalato? Kasi of all the five fingers, ang pinakamatayog or ang pinakamataas ay ang ating middle finger. So, dito nyo po siya isusuot sa inyong middle finger. It symbolizes na pinakamatayog na pangarap, pinakamataas sa lahat, okay? So, ibig sabihin, pinakamapera sa lahat, pinakanakakaangat sa lahat, pinakamataas sa lahat, pinakamatayog na tagumpay sa lahat. So, yun po yung ibig sabihin nun, okay? Again, this is based on my experience, knowledge, and based on my studies as well. So, it's either dito sa dalawang finger na to, the hintuturo or the hinlalato, okay? So, ayan, pwede po dito. Okay? So, may mga nagtatanong, ito po yung ulo ng piyaw, ito yung buntot. Saan po ba isusuot? Pag ganyan ba or pag ganyan? Any both is okay. Okay? Pwedeng pag ganyan kasi, or pwedeng pag ganyan. Okay lang po yon kahit saang posisyon. Basta isuot nyo lang po sa inyong hintuturo or sa inyong hinlalato or sa middle finger at sa inyong dominant hand. Okay? So, pag may magtanong sa akin, paano kung more than one yung aking piyaw? Halimbawa, dalawa na po ang aking piyaw. Okay? So, you can wear it both. Okay? Pwede kayo sandali eh. Ito po yung aking singsing is adjustable po ito. Okay? Adjustable po ito. Ganyan lamang po. Isusuot nyo lang po siya dito. Okay? Ayan, dito or isa dito. Ayan. Diba? Pag dalawa na yung Piyao ring nyo, ha? Pag marami kayong Piyao ring, pwede na rin kayo maglagay dito. Okay? Pero kung iisa lang naman Piyao ring nyo or dalawa, mainam na ganito. Ganitong posisyon yung gawin din nyo. Okay? Again, lahat po ng mga Piyao ring ko ay adjustable po ito. Nagkataon lang po, mataba yung aking daliri, kaya medyo nahirapan ako isuksok. Okay? Again, hinlalato or sa hintuturo. Okay? So, yun lamang po. Sana po eh, na ano nyo po itong na-gets nyo po doon sa mga nagtatanong, okay? Isuot nyo po again sa dominant hand or it's either sa hintuturo or sa hinlalato. So, alam nyo na po kung ano ibig sabihin ng hintuturo, bakit siya isusuot dito at bakit din siya isusuot dito. It's either both, okay? So, sana po nagets nyo po itong aking explanation regarding po dito sa bagong aking Piyao ring. So, ito po yung kanyang, kung papansinin niyo po, meron po siyang nakalagay na letter. Ito po yung dasal. Dasal po yan, no? Ayan, no?
Yan. Dasal po yan for protection, okay? So, iisa lang naman po ang bisa ng Piyao bracelet at Piyao ring, okay? To attract positive energy, to attract law of attraction, especially the positive energy, okay nga? Especially in terms of wealth, prosperity, and abundance, okay? So, yun po yung ibig sabihin ng Piyao ring or Piyao bracelet. Iisa lang po ang kanilang bisa. Basta importante po ay mailagay lamang po ito, ay ma-activate po at maritualan po ang inyong mga Lucky Charm bracelet, particularly the Piyao bracelet or the Piyao ring under the cleansing bowl and activation bell under the name and the birthday of the owner para magising po yung kanyang bisa, okay? Para magkaroon po siya ng power, ika nga. Okay? Without the activation, without the ritual, kapag hindi po ito dumaan sa tamang activation or hindi po ito dumaan sa ritual, bali wala po ito. Wala po itong bisa. Lagi ko itong inuulit sa inyo. Lahat po ng Lucky Charm ay mandatory po na kailangan dumaan po sa cleansing bowl or activation bell or pwede naman po sa Chinese temple. Pwede nyo po ipadasal dun sa Chinese temple. Isa din po yun sa mga proseso or isa din po yun sa pamamaraan sa pag-activate ng inyong mga Lucky Charm. So sana po nagustuhan nyo po itong video na to. Okay? Kung kayo po tawag dito, kung kayo po ay nagbabalak bumili ng mga Piyao bracelet or Piyao ring, maaari lamang po kayo mag-visit sa aking FB page. It's Lincoln Eserio. Nandoon na po lahat ng mga items ko. Gawin nyo na lang po is mag-send po kayo ng message sa akin kung gusto nyo po mag-inquire regarding po sa mga prices po nito. Okay? So again, adjustable po yung mga Piyao ring ko po. Adjustable siya. So kung kayo po ay matataba or payat yung mga finger ninyo, okay lang po yun kasi naa-adjust nga po ito. So again, sana po nasagot ko po yung mga katanungan ninyo regarding po sa Piyao ring. Okay? So sa mga hindi pa bumibili, bumili na po kayo sa aking Lucky Charm Store at sinisigurado ko naman po eh talagang dadaan po ito sa ritual ng pag-bless. Again, this is Lincoln Eserio. Maraming maraming salamat po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe. Mag-subscribe na po kayo sa aking YouTube channel. And please do follow my FB page. It's Lincoln Eserio. Thank you and goodbye. Ay, ba't ganun?